Ang Huling Mata ng Katarungan, Ang Lihim na Panata ni Kurapika. Sa gitna ng dilim ng paghihiganti, may apoy ng pag-asa na matagal nang nakakulong sa kanyang puso. Isang alternatibong kwento ng Hunter x Hunter kung saan si Kurapika, huling natitirang miyembro ng Kurta Clan, ay natuklasang may mas malalim na dahilan sa likod ng kanyang walang katapusang paghihiganti. Isang lihim na ugnay sa sariling dugo, at isang panata na magpapabago sa takbo ng kanyang kapalaran. Matapos ang pagpatay sa buong Kurta Clan ng Phantom Troupe, si Kurapika ay hindi lamang pinukaw ng galit, kundi ng isang misteryong propesya, na iniwan ng kanyang ama bago siya pumanaw. Sa ilalim ng isang matandang puno sa kanilang nayon, nakaukit ang mga salitang, "Ang ating mga mata ay hindi lamang salamin ng damdamin, ito ay susi ng mundo na hindi dapat mabuksan." Noong una, hindi ito binigyan ng halaga ni Kurapika. Ngunit nang siya'y tumakas at mabuhay bilang isang nilalang na puganti, unti-unti niyang nadiskubre na ang pulang mata ng Kurta ay hindi lamang simpleng pisikal na katangian. Ito ay isang lumang sumpa at basbas, na nag-uugnay sa isang sinaunang enerhiya na tinatawag na Scarlet Wheel. Ang Scarlet Wheel ay kakayahang magbukas ng koneksyon sa emosyon ng buhay at kamatayan, isang kapangyarihang kayang baguhin ang kapalaran ng tao, ngunit may kapalit, ang dahan-daang pagguho ng kaluluwa ng may-ari nito. Kaya't nang pinaslang ng Phantom Troupe ang kanyang angkan, hindi lang dugo ang nawala. Nawala rin ang balanse ng Scarlet Wheel, na maaaring magdulot ng malaking panganib sa mundo. Kung hindi maibabalik ang pitong pulang mata na naglalaman ng selyo ng kaligtasan. Hindi lang pala paghihiganti ang hangarin ni Kurapika. Ang kanyang matinding layunin ay ibalik ang pitong selyo, upang hindi magising ang isang matandang nilalang na tinatawag na Kuruta no Kami, isang espiritu ng paghihiganti na nananahan sa dugo ng kanilang lahi. Ang bawat miyembro ng Phantom Troupe ay nakapulot ng tig-isang mata, at sa bawat mata, nakakulong ang isang bahagi ng selyo ng kaligtasan. Ibig sabihin, sa tuwing pumapatay si Kurapika ng miyembro ng troupe, hindi lamang siya nagbubunot ng hustisya, ibinabalik niya ang balanse ng mundo. Ngunit ang kabayaran nito ay mabigat. Bawat mata na kanyang naibabalik ay dahan-daang nagsusunog sa kanyang sariling buhay, dahil ang Scarlet Wheel ay hindi dapat gamitin ng labis. Hanggang sa dumating ang punto na nakakakita na siya ng mga alaala ng kanyang mga ninuno. Tuwing nagiging pula ang kanyang mga mata, mga tinig ng kanyang angkan na sumisigaw ng, "Patawarin mo kami." Sa huling yugto ng kanyang paglalakbay, natuklasan ni Kurapika na ang Phantom Troupe ay ginamit lamang ng isang lihim na samahan ng mga arkeologo na nagnanais buksan ang Kurta Tomb.
Kung saan nakatago ang natitirang bahagi ng Scarlet Wheel. Nais nilang gamitin ito upang muling buhayin ang sinaunang enerhiya ng mga Scarlet Ancients na pinaniniwalaang kayang baguhin ang batas ng Nen. Dito nagpasya si Kurapika na baguhin ang kanyang tadhana. Hindi na paghihiganti ang kanyang bitbit, kundi protection. Protection sa mundo laban sa kapangyarihang minsan nang sumira sa kanyang angkan. Tinanggap niya ang katotohanang, ang kanyang buhay ay magiging selyo na magpipigil sa paggising ng Scarlet Wheel. Sa kanyang huling sandali, iniwan niya ang mensahe. Ang paghihiganti ay apoy na kumakain sa puso, ngunit kung gagamitin para sa liwanag, maaari itong maging apoy na magliligtas. Sa alternatibong kwentong ito, si Kurapika ay hindi lamang isang Avenger. Siya ay tagapag-ingat ng balanse, anak ng sumpa, at tagapagdala ng liwanag mula sa dilim ng nakaraan. Ang kanyang galit ay naging sandata, ngunit ang kanyang puso, iyon ang tunay na pamatay sa kadiliman.